Ayan, okay guys, kain tayo. Lomo. Kain tayo, guys. Kain tayo. Gutom na ako. Hapunan na ito, hapunan. Hapunan na ako. Sige, kain tayo. Okay guys, kain tayo. Hapunan na to, hapunan. Ha? Maghapunan na tayo. <laughs> Ay. Gutom na ako. Sige guys, kain tayo. Nagutom na ako eh. Hapon na. Yung lomo guys, first burit lang, oh. Pwede na kasi siyempre malambot. Lomo ng karne. Lagyan ko ng sili. Masarap. Kain tayo. Sarap kumain. Sarap kasi kumain guys pag ano, yung nakagawian ko, yung magkakamay ka. Ito kamay. Kamayin mong kinakain mo, sarap. Yung nakaugalian ko nung ano, bata ako. Nung kabataan ako. Sarap.
Sarap kumain. Sarap. Yun. Thanks God. At busog na naman tayo. Maraming salamat sa iyo, God. Yun. Nabusog na naman kami ngayon. Salamat sa blessings. Yan, thank you so much sa lahat, sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo at sa mga sumusuporta. Thank you so much. Bye-bye, guys. Bye-bye.